Kumpulan doon. Dito kasi, so guys, so madami na pa ano ni ano, ni Neneng. Customer, nagpapila. Ayaw yan. Oh, padaanin si Dodong, oh, padaanin mga naghanap buhay.
Ah, tayo ng kahanap buhay.
Grabe, kadami rin pala ng pila, guys. First time ko dito ano eh, mag-vlog uh, gabi kasi di ako, di ako marunong. Ito pala pag uh, paggabi na, ang dami.
Wala singitan sa pila, lahat kayo makakain, makabili. Oh, sobrang dami pa.
Andun yung isang Diwata vlogger kanina eh, nakita.
Sino yung babae?
Oo, oh, yung babae.
Sansi?
Oo, oh, Shansi. Nasaan kaya?
Wala, malis na rin eh.
Ay, umuwi na rin? Di, di ako ba ngayon?
Dumaan lang yon. Hindi. Out lang sa trabaho.
Ah, okay na pala. Out ka pala ngayon. Grabe, nagsahan pa rin tao, guys.
Grabe tao guys, ang pila. Wala putol yung pila. Kita nyo naman, wala putol ang pila.
Grabe, nakakatakam guys, oh. fifty pesos lang yan, guys. fifty lang. Isang order, solo order yan, fifty pesos. Yung sa hotdog, yun yung buy one take one na seventy pesos. Kaso hindi siya available ngayon. Out of stock. Pero ito naman talaga yung ano, yung best seller nila, ito naman talaga yung Hungarian sausage overload na fifty pesos. Solo order lang. Yan, yan si Neneng B guys, yung, yung naka-blue, yan yung si Neneng B. Yan, madaming mga nagpa-picture dito.
Yan, dito tayo sila sa taas guys kasi meron pa rin mga nagtitinda dyan. Marami rin mga
Pwesto dyan, naharang ka rin.
Ah, dito lang sila banda.
Idol, pipila ako, idol. Libre mo, idol, pipila ako.
Ha?
Ha?
Pipila ka?
<laughs> Ay, libre mo ako, pipila ako.
Oh, ito, ito. Oh.
Ano, no? Oo, oh, libre.